Mas pinadali na ngayon ang pagsusumbong ng publiko laban sa mga lumalabag sa Anti-Red Tape Act. E matapos maging katuwang ng ARTA ang Civil Service Commission sa pagbabantay ng mga reklamo. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Ating hinikayat po natin ang ating mga taong bayan, kung sila po ay magreklamo, pwede po nila idaan ito diretso sa mga offices ng Civil Service Commission.
Ito ang panawagan ngayon ng Anti-Red Tape Authority o ARTA, lalo't accessible na ang mga opisina ng Civil Service Commission na maaaring pagdulugan ng mga reklamo ng publiko. Sa panayam kay Secretary Perez sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi niyang Agosto pa lumagda ng kasunduan ang ARTA at CSC upang mapalakas pa ang pagpapatupad ng Anti-Red Tape Act. Aniya, maraming opisina at tauhan ang CSC sa buong Pilipinas, kaya mapapadali ang pagsusumbong ng mga mamamayan sa mga lumalabag sa Anti-Red Tape Act.
Nagpirma po tayo ng Memorandum of Agreement last August 31, kung saan makikipagtulungan na po ang ARTA at saka Civil Service Commission para implement po natin ang Ease of Doing Business Law.
Nakipagkasundo na rin ang ARTA sa Citizen Complaint Center o 8888 na hawak ng Office of the President. Ito ay para matiyak na mabibigyan ng aksyon ang lahat ng reklamo ng taong bayan.
So, pag alam po ng mga ahensya, alam po ng taong bayan na mismo ang Office of the President ang siyang complainant at ang ARTA at nag-imbestiga, abay magdadalawang isip po ang ahensya bago nila i-violate ang batas.
Ang ARTA ang magsasampa ng kaso sa Civil Service Commission kung ang nilabag ng isang government employee o non-presidential appointee ay pawang administrative case lang, habang sa ombudsman naman kung ang nilabag ay criminal at administratibo.
First offense pa lang po ay 6-month suspension. Second offense, dismissal from service, perpetual disqualification, forfeiture of benefits, fine of 500,000 to 2 million and imprisonment of 1 to 5 years.
Samantala, sinabi naman ng kalihim na mangilan-ngilang LGU pa lang ang sumusunod sa Electronic Business One-Stop Shop o eBOSS. Sa Metro Manila, nasa 8 LGU pa lang mula sa 17 syudad at isang munisipalidad ang nagko-comply sa eBOSS. Sa buong bansa, kalahati pa lang ng 1,634 LGU ang nagpapatupad ng full automated processing system. Kaya naman nakikipag-ugnayan ng ARTA sa mga private sectors para maging 100% na ang pagpapatupad ng eBOSS sa buong bansa.
Paano po natin matulungan ang LGUs na makapag-set up ng eBOSS?
Inihikayat po natin na makipag-partnership with the Chambers of Commerce, with, for instance, meron tayong partnership with the Aboitiz Group, meron din tayong partnership with the Meralco Group, kung saan nag-identify po tayo ng mga maaaring LGUs na pwede nating tulungan.
Noel Talacay para sa Bayan.